Okay, good morning po mga uh, ka-savings group. Uh, sa video po na ito, tuturuan ko po kayo uh, kung paano fill upan yung inyong mga report. No, man, kadalasan po kasi nahihirapan mag-fill up ng report and then kung ano po yung uh, uh, specific na entry sa uh, bawat report. So, ito pong form na to, ito po yung ginagamit natin na form. Okay, dito po sa form na to, makikita po natin, meron pong savings group name. So, sa savings group name po, dito po sa taas, wala po kayong ibang isusulat dyan, kundi pangalan lang po ng inyong savings group. Okay, for example, uh, Unlad Savings Group. Ayan. Yan nyo po ilalagay yung pangalan ng savings group ninyo sa taas. And then dito po sa community I D, uh, wala po kayong susulat dyan. Ako na lang po yung magsusulat dyan. Sa savings group address po, dito nyo siya isulat. Hindi po sa taas, dito sa loob mismo. Karugtong ng savings group ad. Example, uh, Gubang, Pagadian City. Yan. And then, ay, sorry, Prevail Cluster. So, kung anong cluster po kayo, dito nyo po isulat. Ito pong Prevail Cluster. For example, uh, Cluster five, Tigbao. So, yan po. Cluster five, Tigbao. And then, ito pong particular, kung nakikita nyo ito, meron po yung June to May. Month of June hanggang month of May. So, dyan po, sa Prevail Meeting Attendance, ay, wala po kayong isusulat dyan or hindi nyo po yan kailangang checkan. Ako lang po yung magche-check dyan. Nakalagay po kasi dyan, Prevail Meeting Attendance check by I C N staff. So, ako lang po yung magche-check dyan. So, meaning, ito pong June to May, ito po yung month ng ating Prevail Meeting. So, Prevail Meeting natin ng June, July, August, September, October hanggang May po yan. Okay, then dito po sa baba, dito na po kayo mag-start ng mag-fill up ng inyong mga report. So, sa baba po, makikita nyo dyan sa ilalim ng particular, meron po yung savings group membership. Okay? So, May to April naman po yan. Ibig sabihin po niyan, kung ang Prevail meeting natin, month of June, ang kailangan nyo pong i-report, dapat month of May. Balik lang po tayo ng isang buwan. Meron po kasing ibang mga savings group na hindi pa sila nakapag-meeting. And then, mga katapusan po sila nag, uh, nagmi-meeting. O kaya, babalik po tayo ng isang buwan. Kung ang pre-bill meeting natin is June, ang i-report po natin is month of May. Kung month of July po ang pre-bill meeting natin, ang report po natin is month of June. Kung August po, July. So, balik lang tayo ng isang buwan. Para lahat po ng record is ma-report natin uh, as a whole month na. Okay, then dito po sa Savings Group Membership, nakita, nakikita nyo po I C M participants. So, sa I C M participant po, sila po yung mga participant na regular, meaning yung na-interview po before nag-start yung program. thirty po yun sila. In-interview sila, sila yung in-apply ni pastor, and then in-interview sila ng mga uh, nag-interview na I C M. And then, kung ilan po yung naiwan sa kanila, for example, May. May twenty twenty-four, ang natira na lang sa kanila, uh, twenty. So, sulat po natin dyan, twenty. Pagka June, nineteen na lang. Nabawasan ng isa, so nineteen na lang. So, ganyan po yung pag-report uh, niyan. And then, pagka July, hindi sila nabawasan, so nineteen pa rin sila. Yan. And then, sa non-I C M participant po, sila yung mga uh, visitors during the Transform program. And then, uh, kasama na rin po dyan yung mga uh, bagong member na uh, sumali sa ating mga savings group. So, for example, meron tayong ten na non-I C M participant. Okay, so isulat po natin dyan, ten. So, tandaan natin, si non-I C M participant, sila po yung mga visitors, and then yung mga bagong member na sumali sa ating savings group. Okay, then pagka June, nadagdagan sila ng dalawa, so twelve na sila or twelve na sila. And then pagka July, nadagdagan naman ng isa, thirteen. Ayan. Dagdagan lang po natin. For example, merong bagong uh, sumali, so i-plus lang natin sila kung ilang piraso sila ang dumagdag ng buwan na yan. Then female, ilang piraso po yung babae. For example, itong twenty na to, plus itong ten na non-I C M participant, ilan po yung babae dyan? For example, yung babae dyan is twenty-six. Okay, then pagka June, nadagdagan ng dalawa, yung dalawang nadagdag, puro babae, pero nabawasan ng isa. So, yung babae, uh, twenty-seven na.
Ayan. And then pagka July nineteen, yung non-I C, uh, I C M participant, then thirteen yung non-I C M participant, so nadagdagan ng isa. So, and then baba yung bago, twenty-eight na siya. Okay, ganyan lang po yung gawin natin. And then, dito po sa, dito na tayo. Kadalasan, nalilito talaga kung paano i-entry yung report. Okay, sa total contribution po, yung hinihingi lang po dyan, compulsory and voluntary. Okay? Hindi po dyan hinihingi kung ilan yung uh, pera ng inyong savings group. Okay, ang hinihingi lang po dyan, compulsory and voluntary. Meaning, total contribution, kung ilan po yung nakolekt ninyo ni compulsory sa month of May plus kung ilan yung nakolekt ninyo na voluntary sa month of May. I-plus nyo lang po yan. For example, compulsory contribution sa month of May, nakakolekt kayo ng one thousand and then merong nag-voluntary na two hundred. So, one thousand two hundred po yung inyong isulat dyan. Okay, one thousand two hundred no, uh, i-entry ninyo sa report dito sa total contribution, compulsory and voluntary. Huwag nyo po isulat dyan kung yung total na amount ng pera ng inyong savings group. Okay, pagka June, ah, pagka June naman po, ganun pa rin kung ilan yung nakulik ninyo galing sa compulsory at sa voluntary. Okay, then sa total withdrawn, ah, dito po, for example, June, dito muna tayo, balik. Sa total contribution, compulsory and voluntary, sa June, kung ilan lang po yung nakulik ninyo, huwag nyo pong i-plus sa one thousand two hundred. For example, sa June, ang nakulik ninyo na compulsory is nine hundred plus walang nag-voluntary. So, nine hundred lang po yung i-entry ninyo na report dyan. Huwag nyo po siyang i-plus dito sa month of May. So, meaning niyan, kung ilan po yung nakolekt natin sa compulsory contribution at sa voluntary, voluntary contribution sa month of June, yan lang po yung i-report natin dyan. Huwag natin uh, i-plus or i-add dito sa month of May. Okay? Same din po sa July. Kung ilan lang po yung makolekt natin sa month of July, compulsory and voluntary, yun lang din po yung i-report natin. Okay? So, sa total withdrawn, dito po sa total withdrawn, Compulsory, nakikita nyo po, compulsory and voluntary. Hindi po yan ibig sabihin na nakalagay dyan, total withdrawn, yung lahat na po ng pera na na-withdraw or kinuha para pang negosyo, pang palon, or kung ano-ano pa. Yan na po yung isulat natin dyan. Sa total withdrawn po, yung inihingi lang po dyan, compulsory and voluntary. O meaning, sa compulsory po, for example, merong member. For example, ako, member ako. And then, nag-compulsory ako ng one thousand. And then, pagka May, umalis ako, kinuha ko yung one thousand ko na compulsory. Yun po yung total withdrawn. Okay? So, yun po siya yung total withdrawn sa compulsory. Plus, voluntary. Okay, then, umalis na ako, kinuha ko yung compulsory ko, pero wala akong voluntary. Pero mayroong ibang membro na meron silang voluntary, and then winidraw nila yung voluntary nila, so i-plus po natin yon. Pero hindi sila umalis, di ba? Wini-, ang voluntary lang yung winidraw nila. So, one thousand na compulsory, winidraw ko, or binalik ninyo sa akin, sa month of May siya na withdraw, plus kung ilan po yung total na voluntary na na-withdraw sa month na yan. Example, one thousand na withdraw sa volunta-, ah, sa compulsory plus voluntary na five hundred. So, one thousand five hundred po yung i-report ninyo sa month na yan. Ganun din po sa June, sa July. Tandaan po natin, pareho dito sa taas na hindi po natin siya i-plus. Okay? Kung ilan lang po yung total na na-collection nato-, natin or na, uh, napa-release natin sa month na yan, yun lang po yung i-record natin dyan. Okay, dito na tayo sa total loan release. Okay, so dito na. Sa total loan release, ito pong tatlo na to, magkakasama po yan. Total loan release, number of loan release, and total loan repayment. Okay? Sa total loan release, meaning po niyan, kung ilan po yung, uh, total amount na napaloan natin sa month of May. For example, total amount na napaloan natin sa month of May, ten thousand. Okay. So, si ten thousand, yan po yung total na napaloan natin sa month of May. And then sa baba niyan, sa total loan release, number of loan release. So, ilang tao yung nakaloan ng ten thousand na yan. Example, ten person. Okay, ten. So, sa ten thousand na total loan release, merong total number of loan na ten. Okay? And then dito naman po sa total loan repayment. Okay, sa loan repayment, kung ilan po yung uh, nagbayad. Sa Bisaya pa, kung pila ang nibayad. O, muna siya. Okay? Kung ilan po yung nagbayad, dito po natin yan siya i-entry. Example, uh, merong nagbayad sa month of May na five thousand five hundred. Okay, so isulat po natin dyan, five thousand five hundred sa month of May. So, yung five thousand five hundred na po yan, if ever meron pong mga nagbayad dyan, pero nag, ang loan nila nun pang mga nagdaang mga month or nagdaang mga buwan, so syempre po natin siya i-record. Okay? Tandaan po natin kung ilan po yung total na na-collect natin or total ng mga nagbayad sa month of May, i-record po natin yan lahat dyan. Okay? So, ganun din yung gawin natin pagka June. So, ilan yung total loan release? Ilan po yung number of loan release? And then, ilan po yung total loan repayment? If ever na yung utang niya, month of May pa, pero sa June siya nagbayad, so dito po natin yan siya i-record sa total loan repayment sa month of June. Kung anong buwan po siya nagbayad. Diyan po natin siya i-record. Okay? And then, sa total capital for group business naman. So, itong dalawang to, magkasama to sila. Tandaan po natin, total capital for group business, separate yan siya sa loaning. Meron po kasing iba na pinaghahalo nila yung loaning sa total capital for group business. Inuulit ko, separate po yan yung dalawa na yan. Okay? Yung loaning, dito po yan siya i-report sa loaning. And then, yung mga negosyo po natin sa ating mga savings group, dito po natin yan siya i-report sa total capital for group business and gross sales. Okay? Sige, sa total capital for group business, for example, sa month of May, no, uh, gumamit tayo ng, uh, isa nga pala, nga pala, sa total capital for group business, okay, meron po kasing iba na inilalagay nila dito kung ilan yung total amount ng pera ng savings group. Halo-halo na lahat. Uh, voluntary, compulsory, social funds, galing sa grant, or sa kung ano-ano pa. Okay? Sa total capital for group business, kung ilan lang po yung pera na nagamit ninyo sa month na yan. For example, yung total na pera ng inyong savings group is one hundred thousand. Pero yung ginamit ninyo is uh, ten thousand lang. So, ten thousand lang yung i-report natin dyan. For example, yung ten thousand na yun, pinambili natin ng bigas. So, ten thousand lang po yung isulat natin dyan na report.
Okay? Huwag po natin isulat sulat dyan or entry dyan yung one hundred thousand. Yung nagamit lang natin na pera na pinangnegosyo sa month na yan. Okay, ten thousand, pinangbili ng bigas. Okay, and then sa gross sales, kung ilan po yung mga uh, bumayad or mga nagbayad sa month na yan. Okay? For example, nagbayad sila sa month of May, pero yung utang nila, man, kung anong mga bu- buwan pa, mga nagdaang buwan. So, syempre, dito po natin yan siya i-record sa month of May. Okay, for example, may nagbayad, month of May, six thousand eight hundred. Okay, so, pero yung six thousand eight hundred na yan, nun pa yung mga utang na mga nagdaang mga buwan. So, yan po natin yan siya siyempre i-record sa month of May. Okay, same din po pagdating ng June. So, pagdating ng June, ah, uh, gumawa naman kayo ng pera sa savings group ninyo para pinambili ng bigas. Okay, or nangumpra na naman kayo ng bigas. Pero yung nagamit nyo is five thousand lang. Okay. Sulat mo natin dyan, report, five thousand. Huwag na po natin i-plus yung ten thousand. five thousand na po yung uh, i-entry natin dyan. Okay, and then sa total gross sales, ulitin ko kung ilan po yung mga nagbayad sa month of na yan. Example, meron namang nagbayad, umabot ng eleven thousand. Oh, yan po yung report natin dyan. Okay? Ganon din po yung gawin natin sa mga susunod na mga month. Sa total social funds payout naman po, kung ilan po yung social funds na na-release natin. For example, meron tayong membro na namatayan and then binigyan natin ng uh, social funds or benevolence, no, na one thousand. I-report po natin dyan, one thousand. Okay, for example, month of May siya namatayan, then month of May kayo kumuha ng pera or ng social funds, binigay sa kanya. So, dyan po natin siya sa month of May i-report. Pagka July, meron na namang namatay, no? Kumuha na naman kayo ng one thousand galing sa social funds. So, sulat po natin yan dyan. Okay? Then, pagka, pagka July, no? O May, June, o pagka July, uh, wala nang namatay. O, salamat, no? Wala nang namatay. So, zero. Lagay natin dyan. Okay, then sa number of kids savers, kung ilan po yung mga bata, seven ten below na uh, kasali sa ating mga savings group. Example, sa month of May, merong limang piraso, limang bata. Okay? And pagka June, nadagdagan ng isa, so anim na sila. Pagka July, nadagdagan ng isa, so pito na sila.
Okay? So, ganyan lang po kadali yung pag-report. Kailangan lang talaga yung record natin or yung keeping, record keeping ng bawat savings group uh, maayos or specific, no? Para uh, pag nag-report na kayo, hindi kayo mahirapan sa inyong pag-report. Hindi na kayo malito. Eh, naka-record naman lahat. Okay? And then sa new partnership, okay, for example, yung savings group ninyo, na-register na sa TESDA, sa D S W A, sa DOLE, o sa kung anong ahensya ng mga government, checkan po ninyo dito kung anong month yan na rehistro. For example, sa June, na-register kayo sa DOLE. Checkan po ninyo dito sa DOLE para ma-update po namin sa system. Okay? So, pagkatapos, uh, pagtapos nyo pong fill upan yung harapan ng uh, form, sa likod po niyan, meron po kayong makikitang uh, contact person dyan. So, sa contact person, hiningi po dyan, officer's name, cellphone number, at saka uh, Facebook account. Okay? Meron po yan nakalagay na savings name, savings group name. So, lagyan po natin dyan ulit ng pangalan ng savings group ninyo. And then, address po ng uh, inyong savings group. Okay? Sulat po ninyo dyan din. Sa officer's name, uh, dito po natin isulat lahat po ng pangalan ng officer. Kasama na po dyan ang pangalan ni pastor. Okay? And then, siyempre, kasama yung pangalan mo dyan. And then, dito po sa cellphone number, for example, pangalan mo, nakalagay dito, uh, cellphone number, and then Facebook account. Okay, lagyan nyo na lang po, for example, president, lagyan nyo na lang po ng president. Okay? For example, ako to, no? Okay, pangalan, position, pangalan, and then cellphone number. And then Facebook account. Okay, yan po yun. So, importante po to. Kailangan nyo rin pong fill upan ito. Uh, if ever meron para, if ever na meron po akong mga tanong or mga hindi maintindihan about sa mga report, or for example, meron, uh, meron mga kulang na report, no, madali ko lang po kayong uh, matatawagan, or merong mga update, madali ko lang po kayong uh, matawagan. O, kung hindi po kayo makontak sa inyong mga cellphone number, mas mabilis po makontak sa mga Facebook. Kailangan po natin itong fill upan. Okay? So, kung meron pa po kayong mga tanong or mga hindi pa kay, hindi, hindi nyo pa naintindihan masyado, i-P M nyo lang po ako.
Okay, or sa pre-bill meeting natin, magtanong kayo. Yun lamang po. Maraming maraming salamat. God bless sa inyong lahat.